Hello guys. Masakit pala itong ano. Natusukan na ako guys ng ano, <laughs> booster.
Ano yung S niya, sir?
Salomon po.
Salo?
Salomon. Ayan na guys.
Pinicturan mo ako kanina.
Hindi. Picture na.
Di ba sabi ko sa'yo?
Ni-interview pa ako kanina eh. Hello, wala na guys, ano na, booster na po ito. Last na ba ito ma'am or mayroon pang dalawa?
May second booster pa po after 4 months.
May second dose pa sa booster din?
Meron pa po.
Hello guys, mayroon daw ang second dose. Hanggang second dose lang siya.
Yes po.
Mukhang nangangawit na yung kabila guys.
Opo, mabigat po.
Naku, lobo. Ayan na guys, yung nag-assist sa atin. Ayan siya.
Kasama ko din yung mga nandito kanina.
Ay, hindi na inasahan guys. Kasi galing ako nag-gym. Ngayon ko lang alam na ano. Sumama lang ako kay Commander. Ayan. Tapos
Balik tayo dito sa Huwebes.
Bakit?
Kukunin yung ano, yung booster.
Ay, hindi ba makuha ngayon?
Hindi po, pipirmahan pa po nila.
Ah.
Dito din mismo, ikaw lang po kukuha.
Bakit ako? Para ano, para medyo matagal-tagal. Okay. Ayun na guys, nag-umpisa ng kirot.
Opo.
<laughs> Kumikirot na, kumikirot na ako naman.
Medyo mainit na makati. Opo.
Hindi ko alam kung makapag-drive pa ba ako nito.
Yun po talaga. So, kailangan niyo pong i-rest
Ayan, record na. Ni-record na nila sa ano natin, sa
Okay, ay? Adi ko kuha din nila.
booster.
Antayin ka.
Okay.
Tingin. Ganun. Bambantayan to ay. Bagam to kini Mary takwa.
Kaya nga, rumor pala di balay mo ka ah. Tawag ka, buhay ka eh.
Dahil nagkuha na card lang, wala meron sa picture.
Sige naman ti video pag first booster lang.
Sir, maiwan ko muna tong card niyo, ah.
Yung bago po.
Opo.
Ah, sige, sige.
Kunin niyo na lang po dito Webes para ma-sure.
Huwebes ng mga anong oras po?
Webes po, this week. Kahit anong oras po.
Kahit anong oras.
Basta hanggang office hours lang. Ano sumama? Kailangan mas normal.
<laughs> Hi guys, tapos na po. Nagpa-booster kami ni Commander. Okay, ito na. Pauwi. Pauwi na kami. Dito sa
RH Gamu.
RHU Gamo. Ah guys, oh. Okay, thank you, thank you. Salamat, salamat sa nag-assist sa amin na
Dapat kanina binidyo mo siya.
hindi ko kilala. Kaya nga eh, mali yung ano.
Shout out mo.
Nilibang ko lang <laughs> yung sarili ko <laughs> kasi ninervyos ako.
Palaki-laki mong tao.
<laughs> Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.